Meron tayong isang napakasimpleng bagay dito sa ating harapan. Hindi naman ito masyadong espesyal sapagkat ito'y pangkaraniwan na na nakikita natin sa araw-araw. At ito ay magiging pangkaraniwan, lalo na sa inyong pag-asama na panghabang buhay, sapagkat araw-araw ninyo itong makikita. Walang masyadong espesyal dito sa palanggana. Ano bang gamit ng palanggana? Di ba ginagamit natin ito ay sa karaniwan ay sa paglalaba? Ano? Anong espesyal doon? Lagi naman naglalaba. Ginagamit din natin ang palanggana sa paghuhugas ng pinggan. Ano? Paghuhugas ng pinggan. Gumagamit tayo ng palanggana. At ano pa? Paliguan ng bata. <laughs> Ginagamit din paliguan ng bata ang palanggana. Pero kahit na ito ay napakasimple lang, Marlon at Anita, meron itong maganda na sinisimbolo sa buhay mag-asawa. Alam ba ninyo, ang palanggana ay simbolo ito ng paglilingkod. At tatandaan ninyo, sa huling hapunan, ang ating Panginoong Kristo kumuha ng palangganang may tubig. At ano, hinugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. At yun ang paglilingkod ng ating Panginoon na may kasamang pag-ibig. Sa buhay pag-aasawa, Marlon at Anita, ganun din. Kinakailangan na mayroong paglilingkod na mayroong pagmamahal. At sa buhay ninyo bilang mag-asawa, kinakailangan maglilingkod kayo na mayroong pagmamahal. Ang kasal ninyo, Marlon at Anita, ay hindi paligsahan na kung sino ang mas magaling, na kung sino ang mas tama, na kung sino ang mas mataas. Hindi dito pinag-uusapan sa kasal kung sino yung higit, kundi ang kasal ninyo, Marlon at Anita, ay pabilisan, paunahan. Saan? Paunahan sa paglingap, paunahan sa pag-unawa, at paunahan sa pag-aalay ng sarili para sa asawa. Amen? Pangalawa, alam ba ninyo, Marlon at Anita, itong palanggana, hindi lang nito tinatanggap ang malinis na tubig. Tumatanggap din ito ng maraming karumihan. Anumang uri ng dumi, ay ito ay tinatanggap din ng palanggana. At sa buhay pag-aasawa, tanggapin natin ang katotohanan na hindi ito puro saya. Sa buhay pag-aasawa ay mayroon ding bigat, hindi lamang puro gaan. May lungkot, mayroong pagtanggap sa iba't ibang hamon at pagsubok sa buhay. Hindi lang puro ligaya ang pag-aasawa, kundi nandun pati yung inyong kahinaan sa isa't isa. Hindi puro I love you <laughs> ang buhay pag-aasawa. Hindi puro sabihan ng I miss you <laughs> ano, o I love you. Kundi ang pag-aasawa ay yung bagang tatanggapin kita Kahit mahirap kang intindihin, na kaya mong tanggapin ang iyong asawa, kahit na mahirap siyang maunawaan, kahit ang hirap-hirap niyang intindihin. Amen? Ang palanggana ay tumatanggap, hindi lamang ng mga masasaya, kahit din pala sa malulungkot na pagsasama ng mag-asawa. Parang ang inyong buhay pag-asawa, lahat tatanggapin ninyo. Hindi lang yung masasaya, hindi lang yung magaganda na nakita mo kay Anita. Hindi lang yung magagandang nakita mo kay Marlon, Anita, kundi kahit yung pangit niyang ugali na mahirap maintindihan, tatanggapin mo rin. Ganon ang kasal. At Marlon at Anita, ang palanggana ay hindi lamang ito palamuti na isinasabit sa pader, na isinasabit sa dingding, o di kaya ay basta nakasabit sa banyo. Alam ba ninyo, ang palanggana ay araw-araw nating ginagamit. Ganon din ang kasal. Ang kasal ninyo ay hindi lang palamuti, hindi lamang para sa picture, hindi lamang para ipagyabang mo sa iba, kundi ang tunay na kasal ay dapat ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay, kagaya ng pag-uusap, pagdadamayan, at pagdarasal, at sa inyong pagluha, sa inyong pagtawa ng magkasama. Hindi magkahiwalay, kundi magkasama. Kaya itong palanggana gagamitin sa araw-araw tulad, halimbawa, ng inyong kasal. Ang inyong kasal ay hindi palamuti, kinakailangan gagamitin araw-araw. Lagi kayong magkasama kahit sa lahat ng anumang karanasan ninyo. Masasaya, malulungkot, may pighati, may sakripisyo, mayroong pagtatagumpay sa buhay pag-asawa, dapat lagi kayong magkasama. Amen? Kaya ngayon, habang inyong sinisimulan ang inyong paglalakbay bilang mag-asawa, dalhin ninyo sa puso ang aral nitong palanggana, sapagkat ito'y regalo ko na sa inyong dalawa. <laughs> Ito yung regalo ko na sa inyong dalawa. Dalhin ninyo doon para mayroon kayong munting alaala. Ano? Sa inyong kasal. Ha? At sana lagi ninyong maalaala sa inyong puso sa tuwing makikita ninyo ang palangganang yan o ang iba pa mga palanggana sa inyong buhay, na ano? Maalala ninyo ang tunay na paglilingkod. Paglilingkod na may kasamang pagmamahal sa asawa, ang pagtanggap sa asawa ng unconditional. At ganun din ang pagtanggap sa asawa araw-araw, sa kabila ng kanyang mga kakulangan. At sana, bawat pagkakataong makikita ninyo ang palangganang yan sa inyong bahay, maalaala rin ninyo, Marlon at Alit at Anita, itong sumpaang ito na ano, paglilingkuran kita, tatanggapin kita, mamahalin kita, kahit ano ka pa, kahit ano pa ang katangian mo, mamahalin pa rin kita habang ako ay nabubuhay. Amen.